Hello guys! Good afternoon. So, um, welcome back guys! Hi! So, it's been so long na hindi na ako nakapag-upload ng video. Hindi na talaga ako nang, nakapag-upload guys. Minsan na na lang kasi naging busy lately at tapos parang hindi ko na napansin yung YouTube channel ko. Kasi nga, doon ako sa Facebook nagfo-focus guys na mapansin ako ni Meta. Kaya doon talaga ako nag-upload. And sorry guys, gusto kong bumawi sa inyo kasi hindi ko na napansin na malapit na pala tayong mag ten K subscriber. Thank you so much sa walang sawang sumus- sumuporta yung mga bago, bagong vlogger ko. I mean, bagong subscriber ko. Um, sa mga hindi nakakaalam guys, nag-trending yung video ko regarding about call center, um, call center agents as, during sa pag-apply ko na never stop. Kung mag-failed man kayo, huwag kayong sumuko dahil alam kong may, may maraming chances guys. Um, if you failed, use that as a learning process para matuto. Kasi isa din ako sa mga taong katulad ninyo na nangarap at patuloy na nangangarap para magiging successful kung ano man yung um, path na gugustuhin ko bilang isang um, B P O agent. So, ang masasabi ko lang guys, sa lahat ng, sa, sa dami-dami nyo nagtatanong if I'm still working sa B P O industry, yes guys, I'm still working sa B P O industry at ito yung talagang nakakatu- nakakatulong sa amin sa ngayon kasi yung husband ko ay hindi pa siya bumalik. So, wala at baka walang plano nang bumalik. So, luckily ay merong trabaho ako at malaki naman yung sahod ko ngayon guys kumpara noon sa Teleperformance na ang sahod ko lang doon is fourteen thousand yung basic. Tapos yung salary ko ngayon is times two sa previous na offer sa akin. So, malaki-laki na din. Masasabi ko din na yung taong um, naghirap, I mean, naghirap na mag-apply, hindi akalaing magkaroon ng um, malaki-malaking sweldo. Kasi kung nagtatrabaho ako bilang fast food, um, fast food na ano, applicant or kung nagtatrabaho man ako sa production worker, is alam naman natin guys na hindi ka talaga magkakaroon ng sweldo na thirty K a month. No? Talagang hindi ka magkakaroon ng sweldo na thirty K a month. Usually siguro ang sweldo doon is twenty lang. Kaya kahit sa, kahit nung una ay nahihirapan ako, pero alam ko naman na kaya talaga at ka-, kaya talaga at kinakaya talaga. Kasi ang hirap guys, nandyan lang naman yan sa tabi-tabi, kahit saan, nandyan yung hirap. Pero kung magpursige ka at matuto sa bawat araw, ay talagang magkakaroon ng, ng ano, magkakaroon ng Nasa na? Magkakaroon ng result yung mga hirap mo. So, salamat kasi um, fo- mag, ano na ako dito, magfa five years na ako sa bilang isang sa B P O industry at kinaya ko naman at kakayanin ko naman. So, ang next target ko guys, since um, as the moment, nagtatrabaho ako sa sa Amazon bilang taga-support sa seller. So, plano ko guys is mag-virtual assistant ako. Um, hindi pa sa ngayon kasi wala pa akong mga equipment like laptop. Meron akong laptop pero bigay ito ng company. So, I am planning uh, to be part sa um, uh, virtual assistant na, na industry. So, tinatarget ko na at uh, soon, soon, sana naman. Kasi gusto ko talagang magpahinga na sa work ko ngayon kasi malaki nga yung sahod guys, pero mahirap din ang trabaho. Pero sa ngayon ay hindi ko pa siya bibitawan kasi nga hindi pa nagkaroon ng trabaho yung husband ko. So soon, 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 magkakaroon tayo ng client at marami tayong matutulungan mga tao. So thank you guys! Yan yung update sa akin and thank you so much for for staying sa channel ko kahit na hindi ako masyadong nag-upload. So currently guys, ngayon is nagtatrabaho ako. Uh, day off ko is Tuesday and Friday. So thank you so much. Bye-bye.